Andito nga sila. Andito.
Ito si Bert.
Pakinggan mo.
Ha?
Pakinggan mo.
Feeling ko nga din eh. Basta kung gusto nyo maging ganggang, kunin nyo.
Sabi niya sa'yo yun?
Kung mapapakita naman natin nagbabago na kayo eh. Yung mga papasok dito, maniwala kayo sa akin, hindi naalis.
Tsaka kahit poste ata, bibirahin ng tao.
Lo!
Ano yung poste lalagyan ng palda?
Tinanong ko siya kung nambababae din si 150 tsaka si Otit. Sabi niya, oo. Kaya daw natuto siya dahil dyan sa mga kapatid niya.
Chong, ang sarap ng pagkain talaga.
Matik yan.
Busog na busog talaga ako.
Lo, lo, dito tayo, lo.
Bakit?
Kasi, medyo na iintriga ako kung andun ba si Bert o wala eh.
Ano yun?
Total, nandito naman na tayo sa malapit sa greenhouse, dun sa bahay ng mga ganggang.
Bahay ng mga gonggong.
Silipin kaya natin kung nandun si Bert.
Kaso baka mapahamak tayo dyan, tit.
Hindi tayo mapapahamak niyan. Kita mo may mga rehas sila oh.
Anong gagawin natin?
Sisilip lang tayo.
Sige.
Ano?
Tara, tara. Silipin natin.
Ayun mo.
Ito.
Baka mamaya nandiyan si Bert, di ba? Pero silipin muna natin. Baka mo ah. Baka mo lang sisilip ako. Lo, dito sila. Diyan sila. Tingnan mo, sisilip ako. Sisilip.
Tulungan kita.
Lo, andito nga sila. Andito.
Ito si Bert.
Pakinggan mo.
Ha?
Pakinggan mo.
Eh kasi buhay prinsipe na dito yun.
Binigay mo pa kwarto ko sa kanya, di tuloy ako makatulog na maayos.
Hoy!
Hindi, ang, ang ano kasi kay Bert pare, ang ano kay Bert, feel ko gusto ni Bert maganggang.
Damit ko naman. Eh?
Feeling ko nga din eh. Basta kung gusto nyo maging ganggang, kunin nyo.
Sabi niya sa'yo yun?
Eh kaso medyo ano din eh, parang
Nainggit ka lang kasi mas pogi sa'yo eh.
okay lang yun.
Hindi, huwag ka magtampo kung binigay ko kwarto kay Bert kasi si Bert, matutuwa.
Si Robot. Oh, tara dito.
Kagi, Tits, pinagpaplanuhan nila si Bert.
Ano?
Pinagpaplanuhan sila ni Bert.
Ayun o, tinan mo, pakinggan mo nga.
Nainggit ka kasi siguro kasi pogi yun.
Eh, nagsasabi nga si...
Basta ako, ako ah, kayo naman mas makakaalam niyan eh. Pero ako, kung gusto maging ganggang, kunin nyo.
Oo.
Kasi kung mapapakita naman natin nagbabago na kayo eh.
Kasi ako...
Yung mga papasok dito, maniwala kayo sa akin, hindi naalis. Hindi naalis.
Promise?
Oo. Basta kasi magbago din kayo, magtino din kayo.
Kasi ako...
Ang titigas ng ulo ninyo eh.
Magbago ka kasi. Ikaw, Riddick.
Hindi ako.
Lalo ka na.
Si Bert nga eh.
Nag-meeting sila, wala si Bert.
Sa, sinasabi sa kanya yung mga baon ni Otits.
Ayun, oh, nagbaho ka daw.
Ayun na, uy, uy, pakinggan mo.
Ano sabi?
Alis lang ano.
Ano ba yung sabi?
Ha? Baon ni Otits. Sinasabi sa akin yan. Na si, si Otits daw ng ano, ng bababae.
Ano na kwento niya sa'yo?
Ha?
Babae ka daw.
Paano ka mabababae?
Babae talaga?
May asawa ka na nga eh.
Kaya nga eh.
Iba talaga ang mga
Oo.
Silipin mo, silipin mo.
Santos.
Yung mga itsura ni Otits talaga, yung ganun yung itsura ng mga matitinik. Oo, matitinik talaga.
Oo.
Matinik ka daw, sabi ni Joshua.
Yung mga magaling, magaling magtago.
Huwag kang maniwala doon, yun ang babaero eh.
Duda din talaga ako kay Otits eh.
Oo, ayun talaga, matindi yan eh.
Duda talaga ako sa kanya. Pero wala Kasi akong ebidensya.
Tsaka kahit poste ata, bibirahin ng tao.
Ano?
Oo, sabi na eh.
Ano yung poste lalagyan ng palda? Ano yun?
Si Joshua.
Mga bintang tong mga to ah.
Di ba sabi ni Bert, nang bababae siya?
Si Joshua kamo.
Tinanong ko siya kung nang bababae din si 150 tsaka si Otit. Sabi niya, oo. Kaya daw natuto siya dahil dyan sa mga kapatid niya.
Lo, lo, di totoo yun, di totoo yun, di totoo yun.
Hindi naman totoo yun. Ayun ang hindi totoo. Ayun ang hindi totoo. Ayun ang hindi totoo.
Tangina nito mga to ah.
Wala ako sa kanya.
Bati mo.
Batuin ko kaya.
Bati mo kaya.
Tara, balita na lang natin kila Julo.
Tara. Ito, may basura oh. Bati mo nun.
Huwag na yan, masamang gumanti. Tara dito. Bot, ganito. Pinagpaplanuhan tayo ng mga ganggang. Gumagawa sila ng mga kwento. Isipin mo, ang sabi sa akin niya, oh, nang bababae ako eh. Lagi lang naman ako nasa bahay.
Kaya nga eh.
Lagi lang ako nasa camp, di ba?
Lagi lang tayo magkakasama eh.
Kaya nga, eh, tinan mo nga yun.
I-post ko kaya sa Facebook, pre. May picture si Bert na binigay sa akin na ng bababae si Otits.
Bro! Bro! Hindi totoo yan!
Bababae ka to. Hindi totoo.
Hindi totoo yan!
Hindi totoo yun.
Hindi totoo yan! Tara. Hindi totoo yan! Hindi totoo yan!
Ba't ganun?
Uy, kahit kailan, Jello, hindi ko pinakita sa'yo ng babae ako, ha?
Oh, Chong, alam ko naman, Chong. Lagi tayo magkasama eh.
Tanong mo kay Robot.
Kahit si Robot alam yan.
Tang ina itong mga to eh.
Ano?
Lo, Lo, kahit kailan hindi ako ng bababae, nakita mo naman ako, ha?
Ang lalakas talaga manira. Oo, Chong. Alam ko naman yun, Chong.
Tsaka may pinaplano sila kay Bert, eh.
Ayun nga, ayun nga yung narinig natin, may pinaplano sila.
Tara, punta na lang tayo ng camp.
Tara.
Hindi, sabihin mo, sabihin mo.